Kitang-kita naman sa mga mukha yung inis nila, kaya sila tumabi, no?
Kaya girls, chill lang kayo. Prank lang naman yun eh.
Ah, ganun ba? Prank lang yon. Girls, edi congrats!
Girls, gusto ko malaman bakit parang nakahiwalay kayo?
Naiinis po kami mga girls.
Tapos ayun po, nangaasar pa rin po sila hanggang ngayon. Parang di po sila nagsisisi.
Pero nagsusorry nga sila ngayon, pero parang hindi naman po sincere.
Dahil ininis ninyo ang mga girls, gumawa kayo ng challenge na suyuin sila.